Sa isang nakaraang episodyo, naitampok ko na ang istorya ni Pietruccio Cugino, ang bulag at uh, matalik na kaibigan ni Padre Pio. Kung inyong matatandaan, inalok siya ni Padre Pio na ipapanalangin niya na makakita siya muli kung nanaisin niya ito. Ngunit tumanggi siya at ikinataka ito ni Padre Pio. Aniya, Padre, kung ang makakakita ay kapakipakinabang para sa ikabubuti ng aking kaluluwa, kung gayon naway ibalik ng Panginoon ang aking paningin. Ngunit kung ito ay makakapinsala sa aking espiritual na buhay at uh, kaligtasan, mas gusto kong manatiling bulag. Sapat na sa akin na malaman mo na malapit ka sa akin. Ikinamangha ito ni Padre Pio at magmula noon ay palagi ang ipinagmamalaki ni Padre Pio si Pietruccio sa mga espiritual na anak niya at mga deboto. Ang ating uh, istorya ngayong araw ay hango sa pakikipanayam ni Paolo Scarano kay Pietruccio mismo na inilathala sa magasing Italiano na Gente noong isang libo siyam na raan at siyamnapu't pito or nineteen ninety-seven. Sa panayam na ito ay may interesanteng istorya ibinahagi si Pietruccio tungkol kay Padre Pio. Alamin at panoorin. At gaya ng nakagawian ko na, nais ko munang anyayahan ang ating mga bagong tagapanood na mag-subscribe na po kayo sa aming channel kung saan aming itinatampok ang iba't ibang yugto sa banal na buhay ni Padre Pio, ang kanyang mga himala, payo, aral at iba pa na mapapakinabangan nating mga kapanalig. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito. Gawin ito at isasama namin kayo sa aming susunod na pamisa. Mag-like, mag-komento at i-share din po ninyo ang video ito. Sa pahayag ni Pietruccio sa pakikipanayam ni Paolo Scarano sa kanya, sinabi niya na kapag kasama ni Padre Pio ang kanyang espiritual na mga anak, itinuturo niya si Pietruccio sa kanila bilang isang dakilang halimbawa ng halos di mapapantayang pagdurusa. At sasabihin niya, nakikita mo, siya ay bulag. Gayunpaman, ang kanyang pagdurusa ay hindi walang kahulugan.
Sinabi ng banal na praile ang mga bagay na ito dahil naranasan na niya mismo ang drama ng pagkabulag. Iilan lamang ang nakakaalam nito. Ngunit sa isang yugto ng kanyang buhay ay nawalan din ng paningin ang padre. Nangyari ito isang araw noong unang bahagi ng dekada dalawampu or in the twenties ng nakaraang siglo, no, ikadalawampung siglo. Nang sa isang hapon ng tag-araw ay nasa hardin siya ng kumbento. Habang nakikipag-usap sa veterinaryo ng bayan, walang pakundangan na nawala ang kanyang paningin. Di na siya makakita. At sabi niya, nakita kong nalaglag sa akin ang parang itim na tela na tumalukbong sa akin mula ulo pababa. Ang kababalaghan ay tumagal ng maraming araw, kung saan kinailangan ni Padre Pio ng gabay upang maisakatuparan ang kanyang paglilingkod bilang pari. Sa panahong iyon, si Pietruccio ang naging gabay niya. Sinasamahan niya siya mula sa isang selda patungo sa isa pang selda sa kumbento at mula sa simbahan hanggang sa sakristiya. Sa maglaon naman ay si Padre Pio uh, sa buong buhay niya ang naging gabay ni Pietruccio matapos niyang maging bulag. Si Padre Pio ay muling nanumbalik ang kanyang paningin. Isang araw, habang nakaupo sa mababang dingding ng kumbento, uh, ng hardin sa kumbento, napagtanto niya na ang itim na tela, kung tatawagin niya ito, na humadlang sa kanya na makakita ay biglang nawala at muli siyang nakakita. Kinatakutan niya ang karanasang iyon. Na maglaon ay hindi niya maintindihan kung paano si Pietruccio bilang permanenteng bulag ay hindi naging desperado. Aking anak, sasabihin niya, mas gugustuhin kong mawalan ng braso, isang paa, ngunit ayaw kong alisin ng Panginoon ang aking paningin. Gayunpaman, dahil malapit si Pietruccio kay Padre Pio, hindi niya naisipan na iyon ay ang kanyang krus, ibig sabihin ang pagkabulag ni Pietruccio. Para bang pinasan ni Padre Pio ang krus ng sarili niyang pagkabulag. Parang binigyan niya siya ng sariling mga mata. Mas pinahahalagahan niya ito kaysa nang mawala ang kanyang ama at ina. Itinadhana na sana siya na mag-isang maging bulag sa mundo, kundi siya naging malapit sa mapagpalang presensya ni Padre Pio.
Sa makatuwid, ang palagiang presensya ni Padre Pio sa buhay niya ang naging lakas niya upang maluwalhating tanggapin ang kanyang kapansanan ng pagkabulag. Kaya tayo rin sa ating mga pangamba, paghihirap, mga pagsubok at karamdaman, bumaling tayo kay Padre Pio upang mabigyang lakas din tayo upang mapasan natin ang ating mga krus sa landas ng buhay na patuloy nating tinatahak habang may hininga pa tayo dito sa mundo. Naway maiangat ni Padre Pio ang ating mga panalangin at daing sa ating Panginoong Diyos at mapakinggan ang ating mga hiling at pangangailangan. At bago po ako magwakas, nais ko kayong hikayatin na lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga donante na tinaguriang mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Suportahan ninyo kami upang mapalaganap namin ang pagkakakilanlan kay Padre Pio at matulungan ang ating mga kapanalig na nangangailangan ng tulong at dasal. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan ninyo ang buwanan o lingguhang pamisa para sa inyong sarili at sa inyong mga intensyon. Ang mga misang ito ay mas makahulugan habang ipinagdiriwang ngayong nabubuhay pa po kayo kaysa sa isang misa na ihahandog matapos ninyong mamatay. Iyan ang turo sa atin ni San Anselmo at Papa Benito quince. At uh, bukod dito, makatatanggap din po kayo ng larawan o medalyon ni Padre Pio na naaayon sa antas ng inyong buwanang abuloy. Para sa karagdagang mga detalye, mangyari nga pindutin lang ang buton sa itaas o basahin ang uh, mga alituntunin ng paglahok sa description box sa ibaba. At sa puntong ito ay lilisanin ko na po kayo. Sana'y naibigan niyo na kahit papaano ang ating istorya ngayon. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway palagi kayong patnubayan at gabayan ng ating Panginoong Diyos.